Mga kachapsuy, good day. Update kay Civic. Grabe, ang dumi. Nangongolekta na ng alikabok. <laughs> May pugad pa na ibon. May salay. Huwag niyong gagawin to ah. Nakakagasgas. Pero, ayan. Grabe. Hindi nagagamit. Tara. Pa-carwash tayo. So ayun no mga kachapsuy, pupunta na tayo sa car wash. Ayan, kasama ko yung anak ko. Mainit. Mainit. Sabi sa inyo, kahit nakatint yan, mainit pa rin. Kaso, tiis pogi. Pupunta tayo dun sa ano, trusted na car wash ko. Doon sa Villagers sa car wash. Bali kay Kuya Jess, papaano na rin natin. Engine wash. Kasi medyo matagal na tong hindi na engine wash eh. Ayun. Sige, update na lang ako pag nandun na. Ara, say hi! Yan. Vloggers ka na rin. You like this gray car, di ba? Bakit? It's slow.
Fast.
It's fast? Di naman fast to eh.
Konti fast.
Konti fast. Eh, yung white car?
Medyo fast.
Medyo fast. Oo. Alright. Update na lang kami eh. Ayan mga boss, nandito na tayo sa Villagers Car Wash. Ayan. Bali, papawax ko na rin. Ayan, gamit ko Fusso. Ayan, nagdadala ako sarili kong wax.
Yan. Tatakpan ni Kuya Jess distributor niyan. Yung alternator, Kuya Jess, tinatakpan mo rin yan.
Ah, kung tayo sa sigurado.
Yun. Para sigurado. Tapos nag-ano sila dyan eh, nag-spray ng parang degreaser. Ayan, pakita ko na lang pag natapos. Tapos papawax din natin. Ito pa yung ano, may mga bakat na nga ng pusa yan eh. Inaakyatan ng pusa. Ayoko na ma-cover kasi pag umuulan nga, natutuyo. Nagmo-moist. Yun, nakakasira ng pintura yun, namumuti. Ayan. Car wash, wax, tsaka engine wash. Ayan na. Ini-spray na ng mahiwagang chemical. Kay Jess, magkano pa engine wash?
400 lang.
400.
Hmm. Yung iba kasi nagtatanong bakit mahal. Pwede na bang mura, pero kerosene ang gamit?
Sarili.
Hindi, kumbaga old school na way.
Ay, may
Hindi siya chemical.
Ah, okay. Ito chemical, nakakaubo nga eh.
Oo.
<laughs> Tapos Kuya Jess, sarili.
Kasi may panlaban tayo dyan.
Degreaser. Ay, Yossi. <laughs>
Yung iba kasi, kaya mura, ang ginagamit kasi kerosene.
Ah, yung ano, old school, no? Tsaka yung diesel.
Oo. Oo.
Oh.
Problema naman kasi doon, sinisira nila itong mga
Mga hose, maglulutungan, no?
hose. Tunaw.
Ayan, dapat may chemical talaga na ano, ginagamit. Parang engine degreaser. Ayan, nakakaubo. Lalayo muna ako. Si Master Jess na bahala dyan. Sa kanya ako nag-ano. Sa kanya ako lagi nagpapa-engine detail tsaka engine wash. Para sigurado kasi dapat may trusted ka rin dyan eh. Kasi minsan, pag hindi sila sanay, minsan nababasa nila yung distributor, yung alternator. Kaya nagkakaproblema. Minsan, yung iba sasabihin, pag nagpa-engine wash lang, hindi na mag-i-start. Kasi nga, nababasa nila yung mga dapat na hindi mabasa pagka dinidetail. Binabasa pa rin yan. Kaya tinatakpan nila yung alternator tsaka distributor. Mga boss, sorry, maingay ah. Gumagana yung compressor nila eh. Kaya baka hindi nyo maintindihan masyado itong mga pinagsasabi ko dito. O, tapos buga ulit ng chemical para make sure na dumulas lahat ng mga grasa-grasa. Ayan. Grabe, nakakaubo. O, tapos sabon.
Hagot. Yan, kaya kailangan talaga trusted yung mga nag-e-engine wash, trusted nyo. Para sigurado na mag-i-start after. Kasi binabasa nila tapos sasabunin din. Bukod pa doon sa degreaser. Actually, nagpapa-engine wash na ako dito kay Kuya Jess dati pa eh. Pero ngayon ko lang nakikita yung process kung anong ginagawa nila. Yun na, banlaw na. Banlaw. Next step, binoblower para matuyo. Ayan. Linis na. Kuya Jess, ano na yan?
Finishing na to.
Ano yung ini-spray mo na yun?
Pang ano lang siya, protectant lang.
Ah, protectant. Oh, may ganun pa, no?
Oo. Yung iba kasi nilalagay kaya nagmumukha siyang makintab talaga. Langis. O kaya BS1, ganon.
Oo. Eh kaso nagka-ano yon, yung parang nangunguha ng alikabok.
Oo. Ito hindi. Kahit tawakan mo siya, wala kang masasalat na malagkit.
Malagkit, parang ganun.
Ayan siya, ayan, katulad niyan.
Oo.
Wala siyang malagkit na ano.
Ayan, basta ano, engine detail, si Kuya Jess. Nung nakaraan eh, papaganyan na dapat ako, wala ka eh. Ayun nga sabi mo, yung may ano kayo eh.
Ah, oo. Oo, may emergency.
Oo. Yan, stock lang yan. Ito, pinapalitan ko nga ng timing belt. Ayan. January 3, 2023. Minarkahan ni Kuya Abet para tanda niya na kung kailan niya huling ginalaw yan. Yan, stock lang. Wala. Ano lang, Tatay Gaming. Ganda na, linis. <laughs> Start ba? One click pa rin. Laging may dasal yan. <laughs> Pag lumang kotse, laging may dasal. Ano yung start para matuyo talaga. Parang ganun. Para uminit, para matutuyo lahat.
Para malinis.
Bukod pa dun sa blower, no? Bukid tuning yan. Tapos na engine wash. Body wash na. Tsaka wax.
Ayan mga boss, kung napapansin nyo, nagbi-beading effect pa rin yan, pati yung tubig. Pero mini-maintain ko lagi ng wax to. Alaga lang ng wax. Hindi ito naka-ceramic or anything. Hindi siya naka-ceramic. Wax lang ang baon niya. Shout out ulit sa Villagers Car Wash, kila Kuya Jess at sa kanyang mga kasamahan sa pag-maintain ng linis nitong auto. Yan, alaga nila yan since lumabas dun sa <clears throat> paint shop, dun sa restoration ko. So ayun no, mga boss, nakikita nyo nagbi-beading pa rin siya. Ibig sabihin, meron pa rin mga ilan-ilan na wax dyan na natitira. Pero bago pa mawala yun, papawax na natin ulit. Para tuloy-tuloy yung protection ng paint natin. Kasi minsan pag natuyo na yung tubig dyan, halimbawa umulan, natuyo, walang wax, yun yung nagko-cause ng watermarks. Kaya hanggat maaari, ang ginagawa ko, maintain lang ako ng wax. Kahit mga once every month, yun ang ginagawa ko. Kintab na ulit. <laughs> Hehe, nakakatuwa. Ang ating chop suey build ay malinis na ulit. Ayan.
Ayan mga boss, ngayon ina-apply na ng wax. Ang gamit ko dyan yung fusso coat. Bali, alam ko dalawang klase yon, isang pang dark color tsaka pang light color na sasakyan. Ang gamit ko yung pang dark color. Kasi medyo dark yung kulay ng sasakyan natin. Ayan mga boss, patapos na. Galing talaga eh. Siya lang nag-e-engine wash niyan. Hindi pinapa-engine wash sa iba yan. Inip ka na? Libre kita french fries mamaya. <laughs> So mga boss, yun nga no, tapos na kami magpa-car wash ng aking anak. Yan, matagal ara. <laughs> Nainip siya kasi maraming ginawa eh. Ayan. Ayun lang, share ko lang kung ano yung ginagawa ko pag car wash. Pero hindi ko naman lagi pinapawax yan. Normally, minsan car wash lang. Pagka most of the time, ako yung nagpupunas sa kotse. Ngayon lang medyo walang time kaya pina-car wash ko. Tapos yun nga, magpapa-engine na wash din ako. Detail, kaya dinala ko siya sa car wash. Ayun lang mga sir. Sana nagustuhan niyo yung video. Ayun lang po. God bless sa ating lahat. At lagi po tayong mag-iingat. Thank you.